Ito na boss, nakakabit ko na. Ito. Binalik ko yung resistor kasi umiinit yung coil. Pero yung ICM, dinirekta ko sa 12 volts. Ito. Ito na siya pinuntahan dito. Positive dito. Sabi nyo nga, mas maganda kung ano, rekta eh. Kaya yan, nirekta ko. Tapos, yun, nilagyan ko ng rubber. Ayos na, ayos na. Thank you, thank you. Talagang ano nyo, master nyo yung pag-convert. Eh, yun, nalocate naman kami nung ano, rider. Pero kaya nung umaga, tumawag kami sa LBC. Dinirect namin yung address. Saka yung phone number ko, binigay ko doon. Eh, pero sabi ng rider, tinanong ko kung ano, kung na-update ba siya ng LBC. Sabi niya, hindi daw. Tinanong niya lang daw sa gwardiya, buti kilala ko ng gwardiya. Iba kasing gwardiya, hindi ako kilala. Ito. Okay na siya. Siguro okay naman yung kuryente nito. Eh, ni-road test ko siya, eh, maganda ang hatak niya eh. Siguro, ito paano, may factor pa rin yung ano, ginawa niya. Thank you, maraming salamat, boss. Basta may problema na lang ulit. I-PM ko kayo.